Itong tatalakayin natin na topic ay nagmula po ito sa opinion ni at Hans Kingsler. Mega love shoutout po sa iyo, ito po ang linya ng opinion niya. Here's my opinion, Medith dodged the bullet on that Kalingap Dan guy. Thankfully he quit the love team with Medith early versus making the money on the second one Kalingap Angel Joy, then leaving her on the air. Medith is the strongest of all them, now they don't want to get the bashed, unlike the hate Medith got when she left the group, everything now falls in place. Hi mga ka-vibes, welcome back sa channel. May mainit na usapan na naman tayo ngayon tungkol sa mga dati nating sinusubaybayang love teams sa Kalingap community. Kung ikaw ay matagal ng supporter, siguradong alam mo na kung sino-sino ang mga involved. So, tara, pag-usapan natin ng maayos at masinsinan kung bakit masasabi natin na nakalusot si Medith sa isang malaking gulo. So eto na nga, para sa mga hindi updated, si Medith at si Kalingap Dan ay dati ring love team. Maagang natapos ang tambalan nila, at sa totoo lang, buti na lang, kasi kung hindi siya nakalayo agad, malamang si Medith din ang nasangkot sa mga isyu na lumutang nang mawala ang tambalan ni Dan at Kalingap Angel Joy. Habang si Dan at Joy ay gumawa ng ingay at naging mas visible online, syempre, may kasamang kita yan, hindi rin nagtagal ang tambalan, at ang masakit pa, parang iniwan sa ere si Joy. Maraming fans ang nalungkot at nagtaka kung ano ba talaga ang nangyari sa kanilang dalawa. Ngayon, kung titignan natin, si Medith ay lumayo agad sa gulo. Oo, noong una, siya pa ang binash, ang daming nagsabi na bakit daw siya umalis, bakit daw iniwan ng grupo, pero ngayon, lahat ng pangyayari ay parang nagsimula ng magkaroon ng linaw. Si Medith ang pinaka-smart at matatag sa kanilang lahat, hindi siya nagpa-apekto sa drama, hindi rin siya bumalik para makisali sa issue, tahimik lang pero may paninindigan. At pansinin niyo, yung mga bumabatikos sa kanya dati, ngayon ay ayaw na rin mabash, parang nagkaka-realization na rin sila kung bakit ginawa ni Medith ang paglayo. Minsan talaga, yung maagang desisyon mo na mahirap tanggapin ng iba, yan pala ang magliligtas sa'yo sa mas malaking problema sa huli. Kaya masasabi natin ngayon, oo, nakalusot si Medith, nakaiwas sa mas malalim na issue, at ngayon, tuloy-tuloy lang siya sa sariling content, walang kaeksena, at hindi umaasa sa love team para lang sumikat. Anong masasabi nyo dito, mga ka-vibes? Sang-ayon ba kayo na buti na lang at maagang lumayo si Medith? Magbigay kayo ng opinion at comment nyo sa baba ang thoughts nyo, then gawa natin ng content ang mapipili kong opinion at huwag kalimutang i-like at i-share ang video kung gusto niyong mas maraming makaalam ng real talk. Hanggang sa susunod na usapan, stay smart and stay kind.